<laughs> Picturean ko kayo, picturean ko kayo. Uy, picturean ko kayo. Wow. Oh, kasusundo ko lang dito sa dalawa. Matraffic po kasi doon sa yan, sa may MCX. O ano yung sinasabi para kayo, ano yun?
Paano po?
Bukas po kailangan po namin ng calculator.
Ah, calculator.
Opo.
Bakit kanina? Ginamit ba ninyo?
Gumamit po, nagamit po kami pero wala po. Tapos nanghiram na lang po kami.
Kailangan talaga. O sige, bibili tayo. Dadaan tayo ngayon dyan sa ano, calculator. Yung normal lang calculator para lang sa ano, yung 1 plus 1, ganon.
Hindi po yung pang ano, tatay, baka pang tindahan yung bibilhin.
Iba po, pang estudyante po.
Ayun nga. Di ba magtitindahan kayo?
Hindi yung, hindi po.
Ayan o.
Math po eh.
Math.
Ah, sa Matoy.
Ay sa ano, sa
<laughs> Ay.
Science.
science.
Math nga yun.
Math na science.
<laughs> Ayan, at <laughs> bibili po tayo, dadaan po tayo ngayon dito. Na-traffic na po kami. Ayan o si Mylene.
Hello, good morning. Good morning.
Ay, good
Good
<laughs> Good
morning, gabi na.
evening
morning.
<laughs>
po.
Sabi ko good morning. Good evening po.
Ay, kamusta naman yung araw ninyo ngayon?
Okay lang po.
Okay lang naman po.
Okay naman.
Nakakapagod naman, nakakapagod din. Whole day kami.
Nakakapagod din. Ngayon, whole day kayo?
Oh.
Bakit whole day?
May tele po kami.
Sa tele po kaninang umaga.
Umaga po. Nakakapagod rin pero okay lang din.
Pag ano po, Tuesday, may TLA po kami.
Ah, sige. Ah, okay. O, tara na. Di, yun, na-traffic pa ako dito sa ano. Sana wala nang, ay, wala naman traffic pagpabalik na. Yung papunta dito, papuntang Cavite.
Ayan. Dito sa
Ayun, o, traffic po dito sa kabilang side, oh.
Dito sa...
tatay. Baka wala namang traffic. Doon na may traffic. Dito may traffic tapos doon. Meron din.
Wala naman traffic, ah. Ayan ang traffic, oh. Ayan, oh.
Ayun po doon po ay mabagal po yung paglakad nila eh.
Ayan, oh. Ayan, oh, ang haba. Yan ako dumaan kanina, yan, oh.
Lang daming nag-ano dito.
Ayan, oh, ang dami sasakyan. Oh. Dumaan po kami dito sa milihan, isang ano po dito.
Ano?
At may bibilin po lang sila. Ayan.
Nabili na.
Sama ko na naman itong dalawa. May bibilin lang po kami. Matuwa po si Russell, Pasko na daw. May kainan pala dito.
Ay ta?
Wow, may pansit.
<laughs> Ah, picturean ko kayo, picturean ko kayo. Uy, picturean ko kayo. One, two, three. Tuwa sila eh. <laughs> O, baka malaglag yan. Doon na. Ayan, Pasko-Pasko na po dito.
May tama.
Ano yung bilhin? Ano bibilhin nyo? Bilhin na, dali. Bili po sila ng mga gamit. Meron dito.
Ito tayo. Ito na lang sa atin, no.
Ganyan ba yung kasi niya? Ha? Tingnan mo. Ang loob.
Ay, buksan po.
Oo nga, buksan. Dandahan, baka mabagsak. Pahila, dandahan. O, tingnan mo kung yan na. Ganyan ba yan? I-check ninyo. Yan, sinasamahan ko na naman tong dalawa. Bibili po sila ng calculator. Ano pa? Hindi ba itong malaki gusto mo? Kala ko itong malaki ang gusto nyo. Ito.
Pangtindahan po yan eh.
O di ba pantindahan, magtitinda kayo?
Hindi po.
<laughs> Eh dito na lang maliit. Oh. Solar.
Marami yan.
Dalawa lang yan. Isa lang yan.
Ay, malaki po ito eh.
Oo nga.
Sabi mo mali. Oh.
Oo, yan ang bagay sa iyo.
Pang ano po ito tindahan?
O, ano pa bibili? Bili na.
Shirt na, shirt.
Ano? Ano pa?
Ano pa bibili nyo? Oh. Ano bibili? O, bili na. Ha? Tama yun. Magkano yan? Yun, yung tatanong doon. Bili kayo? Ha? Kayo? No, bili. Para meron kayong gamit. Pangalanan.
Eh, huwag mo hawakan yung ano, mata. Kala ko kasi may salamin eh.
<laughs> Oh, baka masira yan. Pasko na dito. Ayan, pauwi na po kami.
Wala na, mawala yung sasakyan natin.
Ayan.
Ah!
Ayan si Nia.